Guys, naglagay tayo ng yelo sa ice box. At uh, punta tayo ng school. At Christmas party ng panganay ko. Maghahatid tayo ng coffee jelly sa kanya. Yung yelo guys, galing ng seven eleven. Mga coffee jelly oh. Dadalhin natin sa school. Sarap to guys, gawa ni Missus
Pinuno ko nga ng yelo yung cooler para dadalhin natin sa school at yung coffee jelly para pagdating doon malamig pa rin. Dahil nga Christmas party ng panganay natin, kaya hahatiran natin siya nitong ginawa ni Missus na coffee jelly. Masarap to talaga guys, basta si Missus ang gumagawa. Talagang gustong gusto nila tong pang dessert. Let's go guys, samahan nyo kung ihatid natin tong handa ng anak ko sa school at gagamitin nila to sa Christmas party nila. Dito nga tayo, papunta na tayo ng school nila. Maraming ang sasakyan ngayon sa kalsada dahil nagkakasabay-sabay ngayon yung mga okasyon at yung iba Christmas party rin sa mga company. Kaya kailangan mag-adjust tayo ng oras para hindi tayo malit sa mga pupuntahan natin. At dapat guys, huwag niyong kalimutan magbaon ng mahabang pasensya at maraming sasakyan ngayon para hindi masira yung araw nyo.
Guys, nakita nyo na ba si Santa? Ito, si Santa nasa daan.
Traffic enforcer natin dito yan. At napakabait niyang traffic enforcer na yan. Nagsusuot siya ng mga mascot kapag may mga okasyon, pampa-good vibes.
Dito guys, kakaliwa na tayo dito guys. Para punta tayo ng school. Ito yung simbahan ng Castillejos.
Saint Nicholas Parish Church. Matagal na rin tong simbahan na to dito guys.
Hanap tayo ng parking para mailagay natin yung sasakyan natin at ginagawa yung munisipyo ng Castillejos. Ewan ko lang kung pwedeng ipasok doon banda yung sasakyan. Para may hatid natin yung dala-dala natin. At mabigat yun dala natin eh. Yan guys, ginagawa na yan. Munisipyo ng Castillejos yan. Pinapalaki. Dito na tayo guys sa school ni panganay ko. At ihatid natin yung dala-dala natin. Yan. Pasok tayo dito.
At dito na nga tayo sa loob ng school. Hanapin lang natin dito yung panganay ko para punta tayo sa room niya. At sakto naman, papunta na rin nga sa atin yung anak ko. Follow, like, and share.